Ito yung pinakahuling natanggap kong award. Ayan. Ang nakalagay dito, pinakahuli to. Ito yung pinakahuli. Mamaya, papakita ko sa inyo, ipiplex ko yung... Papakita ko sa inyo mamaya, ipiplex ko yung mga naunang mga award nitong taon. So, ang nakalagay dito, Resolution Commending, pangalan ko, popularly known as Diwata in social media circles for exemplary contribution to the Filipino community and showcasing Filipino spirit of resilience and pride. Ayan. Ang nag-request nito, nabigyan ako ng award, ang napakabait na konsihal ng Quezon City na si Konsihal Banjo Pilar. Kaya shout out sa iyo, sir, at mabuhay po kayo. Maraming salamat. Kahapon to. So, yun. Nagpapasalamat ako dahil mayroon silang binigay sa akin napakagandang award. So, ayan po. At hindi lang yan, i-flex ko itong taon ang mga natanggap kong award. Kaya maraming salamat sa mga nang bash, di ba? More bash, more award. <laughs> Kaya thank you. Ngayon, the past month, yung mga nagdaan ng buwan, nakatanggap din tayo ng awards. Ito kayong pinakalas, yung pinakita ko ngayon yung Quezon City. So meron tayong mga natanggap na award, ipi-place ko lang din dito. Tatlo. Iba't ibang ano, papakita ko lang sa inyo para doon sa mga hindi pa nakapanood. Kaya itong taon, ang natanggap ko ng awards ay apat, Appreciation Award. Ayan. Mamaya, babasahin ko sa inyo kung ano itong mga award na to. Ayan, dito muna. So, ayan. Ang unang award natin, guys, ipiplex ko lang. Ang unang award natin na natanggap ko talaga is ito. Ang nag-award sa akin, napakaganda nito, guys. Meron siyang medal. Meron siyang napakagandang medal. Ayan. Piplex ko lang sa inyo, ha. Papakita ko lang para sa hindi pa nakapanood. Ang ganda ng medal. Tapos ang nag-award sa akin ay Asia's Golden Icon Award. Diba? With trophy. Ito yung trophy niya, guys. Trophy with picture ko. Tapos ang nakalagay, yung award ko na to is Social Media Influencer of the Year. So ayan ha, Social Media Influencer of the Year. Ito yung unang award ko. Kaya maraming salamat.
With medal. Una pa lang yan, guys. Ayan yung una kong award. Pangalawa, ito naman. Itong